So ngayon idol, ipapakita natin dito ano, gagamit tayo ng dalawang source dito sa ating mini amplifier at saka B8 sound card. So mayroong pagkaiba nito idol, itong ating B8 sound card dito sa ating mini amplifier. Tapos itong ating mini amplifier, kapag nagamit tayo dito ng source, halimbawa naka true Bluetooth yung isa, tapos naka 3.5 input tayo dito o naka auxiliary input yung isang cellphone katulad nito, mayroon tayong connector na ginamit na 3.5 to 3.5 connector. So ang naka Bluetooth natin dito, ito, yung itong cellphone na to. So pag nag-play siya idol ano, naging priority yung ating Bluetooth connection dito. Kahit tumutugtog yung ating connection dito, naka 3.5 input tayo dito sa auxiliary in. Pag pinagsabay natin yan, pinatugtog, mawala ng tunog itong ating auxiliary input dito. Ang maging priority niya dito sa ating mini amplifier, itong naka Bluetooth. So dito idol, try natin ano, mag-play tayo dito. Ito yung ating auxiliary input, nakagamit dito sa ating cellphone. Ito, yung true Bluetooth naman natin ito. So ngayon, try natin mag-play dito sa ating 3.5 input dito, nakakonect. Tapos ngayon idol, mag-play tayo ng Bluetooth ano, ayan o. Ayan. Nawawala yung signal. Ayan. Saka papasok itong ating 3.5. Kapag sinabay natin sila i-play, naging priority yung ating Bluetooth connection dito sa ating mini amplifier. So hindi katulad ng ating B8 dito idol, na pwede tayo magsabay ng music. Katulad nito ano, ulitin natin. Dito tayo mag-play ulit. Play ulit tayo ng true Bluetooth natin. Ayan, mawala siya, pumasok itong ating Bluetooth. Ayan sa idol ano. So ayan sa idol ano, naging priority yung ating Bluetooth dito. Katulad nito, Bluetooth. I-play natin ito. Hindi siya napapalitan. Ayan, in-stop po yung Bluetooth, saka papasok itong naka 3.5 connector tayo. So ngayon idol, lilipat tayo dito sa ating B8 sound card. Dito naman tayo mag-connect ng Bluetooth. Tapos yung 3.5 na to, itong ginamit natin dito sa audio input, i-off muna natin itong mini amplifier natin. Ayan, naka-off na. Tapos itong ating 3.5 connector na nanggagaling dito sa ating cellphone, dito ngayon natin gamitin sa ating B8 sound card. So naka-accompany tayo dito ano, accompany input. Tulad lang nito, ito ang accompany niya. Tapos itong Bluetooth niya, ilipat natin dito sa B8 natin. So ito siya idol ano, konektado dito sa ating mini amplifier. So ngayon ilipat natin dito sa B8 sound card natin. Ayan. So konektado na yan. Ngayon i-play natin ito, tutunog to.
Ito, idol, ang tumutunog, no? Ayan. Ngayon, i-play natin ito, ang isa. Ayan, sabay siya na may sound. So, dalawang sound natin tumutunog gamit dito sa ating through Bluetooth tapos sa company. Itong dalawa na to, idol, kapag pinagsabay natin ito, ang control pa rin ito dito sa ating company. Ayan, ang company pa rin yung control natin dito.
DJ Darsky Remix.
So ganun siya, idol, ano? Sabay yung ating source dito natutunog kapag naka B8 sound card tayo. Pero dito sa ating mini amplifier, so priority yung kanyang Bluetooth connection dito. Tutunog naman siya, yung ating dalawang source dito, kapag naka audio input tayo dito or auxiliary input, pero kailangan nakatigil yung ating music sa ating Bluetooth. Tapos saka papasok yung ating nakakonektor na 3.5. So dito naman sa ating B8 sound card, sabay sila natutunog yung ating source dito. So ito, idol, ang B8 sound card natin. Ginamitan ko ito ng amplifier, ano? So may amplifier tayong ginagamit dito. Yan. Yung ating amplifier Sakura 735 ang ginamit dyan. Kaya nagkakaroon tayo ng sound dito. Ito, idol, wala itong amplifier, walang built-in amplifier ito. Hindi katulad nitong mini amp natin, amplifier talaga ito. Na source na lang ang kailangan dito, makakapagpalakas na ng ating sound dyan.